Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa ba'd. Ang paniniwala sa huling araw. Ang ibig sabihin sa huling araw na ito, ito ay ang panahon o oras o di kaya ang araw na magsisimula ito sa araw na tayo ay titipunin ng Allah subhanahu wa ta'ala hanggang sa walang katapusan. Hanggang sa walang katapusan. At kung bakit ito ay tinawag na huling araw, sapagkat ang buhay ng isang tao ay nasa tatlo. Buhay dito sa mundo, yun ang una. Pangalawa ay buhay sa libingan. At pangatlo at siyang tinatawag na huling araw ay ang kabilang buhay. At ang ibig sabihin ng paniniwala sa huling araw ay ang paniwalaan o di kay ang pagkakaroon ng tiyak na paniniwala na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay meron siyang inihanda na isang araw na dito nagtatapos ang buhay sa mundong ito. At may mga nagsabi na ilan sa ating mga ulama na ang ibig sabihin ng paniniwala sa huling araw ay ang lahat ng binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang aklat sa Quran at ang binanggit ng propeta sallallahu alaihi wasallam na mga mangyayari sa mga huling panahon. Sa madaling salita, ang paniniwala na ito ay paniniwala sa ghaib, hindi alam, sapagkat walang nakakita sa atin sa bagay na ito. So ito ay itinuturing na paniniwala sa hindi nakikita o di tinatawag natin na ghaib. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagwika, kanyang sinabi, Za'ama alladhina kafaru alla yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athun, thumma latunabbi'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Inaangkin ng mga hindi mananampalataya na sila ay hindi bubuhayin muli ng Allah. Ay bubuhayin muli sa kabilang buhay. Bagkus sabihin sa kanila, tiyak na kayo ay bubuhayin ng Allah subhanahu wa ta'ala, latunabbaun. Pagkatapos, kayo ay sasabihin sa iyo, ipapaalam sa inyo ang lahat ng inyong mga ginawa dito sa mundong ito, at iyon ay bagay na napakadali sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito, ang paniniwala na ito, di kaya ang bagay na ito, ay kabilang ito sa karunungan at karunungan at pagiging makatarungan, katarungan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung saan ay doon sa kabilang huling araw makukuha at ganap na makukamtan ng isang tao ang lahat ng kanyang pinaghirapan, pinaguran na mga pagtatalima, pagsunod sa mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala, at doon din aanihin ng tao ang lahat ng kanyang mga kasalanan. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.